Nagmula sa isang malaking pamilya si Rinah Garcia na tubong La Carlota, Negros Occidental. Ikapito siya sa 10 magkakapatid.
Kumain kami ng kung ano-ano. Naranasan ko kumain ng mais.
Dahil walang permanenteng trabaho ang kanilang ama, hindi raw sapat ang kinikita nito upang itaguyod ang kanilang pamilya.
Ang nanay ko, pagka nagugutom kami, pupunta yun sa lolo niya, sa lolo namin. Tapos, ang gagawin ng lolo ko, ilalaglag yung basket. May pagkain na yun.
Dala ng matinding kahirapan, napilitan ang kanilang ina na ipamigay si Rinah at dalawa pa niyang mga kapatid sa kanilang kamag-anak. Mula Negros, ipinadala si Rinah sa Malate, Maynila, kung saan nakatira ang kanyang tiyahin. 9 na taong gulang pa lang siya noon.
Itong lugar na to, kung saan ito yung best apartment noon, kung saan ako tumira ng mga 3 taon.
So, masabi kong poor kami kasi pinamigay po kami ng mama ko nung kami ay maliliit pa. Yung tatlo kami magkakapatid.
Tatlo.
Apo.
In other words, she felt na she could afford to take care of 7 children, pero yung 3 children talagang hindi na. Ganun ba yon?
Siguro po, tita, siguro nakita niya may smart kami, may future kami. So, para makapag-aral naman kami ng maayos.
To whom did she give you to?
Ako, pinadala ako doon sa isang auntie niya. Ang pangalan po ay Remedios Ledesma na nakatira dito sa Julio Nakpil, corner Guerrero.
Yung Julio Nakpil Corner de Guerrero, that's a very high class residence. So, is your auntie one of the rich Ledesmas? Ganun ba yon?
Hindi ko masabi, tita, kasi isang apartment lang din naman na malaki yon sa ground floor na may 3 bedrooms.
Oo. May isip ka na nung binigay ka sa kanya.
Opo. Opo.
Alright. Pero okay ka na ibibigay.
Okay naman po ako kasi gusto ko talaga mag-aral eh.
Alright. Itong tiya mo ba, eh, kilala mo? O no?
Hindi ko masyado po.
Yung bang first sight ka pumunta?
Hindi po. Hindi ko po kilala.
So talagang you were sent to her, grade 3 ka na, hindi ba?
Magi-grade 3 po.
And that was the first time you were going to live with her.
Nakita ko siya. Oo. At saka pinagtrabahuan ko po yung tita.
O paano naman ang...
Ang pagpapaaral sa akin, hindi naman yun nung bibigyan ka na parang adopted child ka. No.
Ah, hindi.
Kailangan, umassist ako dun sa katulong. Parang kumbaga, hindi ako yung kamag-anak, parang katulong din. Na kailangan kong pagtrabahuan yung ipagpapaaral sa akin.
May pamilya yung tiya ng mother mo.
Opo, may pamilya po yun.
And they did not treat you like an adopted daughter.
Hindi po. Hindi naman ako sumasabay sa kanila sa pagkain eh. Doon ako sa kusina kumakain kasama ang katulong. At hindi naman ako katulong na naglalaba, kundi yung assist lang ako doon sa maid nila. Kung ano yung iutos.
And alam mo na ganyan ang Status mo.
Alam ko, tita. Tanggap ko naman.
Wala kang problema.
Wala.
Were you unhappy?
Hindi ako masaya <laughs> kasi si tita, hindi naman ako yung I was not treated well eh.
Muling bumalik si Rinah sa Negros Occidental matapos mapinsala ang Maynila ng 7.3 magnitude na lindol noong 1968 sa Casiguran, Aurora. Kabilang sa mga nawasak noon ang Ruby Tower. Sa pagbabalik ni Rinah, hindi pa rin nagbago ang klase ng pamumuhay ng kanilang pamilya.
By that time, your father, eh, merong constant work na.
Medyo on and off pa rin, tita. Wala pa rin siyang ganun ka-stable na work.
Oo. Pero collector sa palengke, sabi mo.
Pero, may naging collector siya sa palengke at the same time, parang yung pinsan niya kasi na commission ang tawag doon eh, yung pala isdaan, isdaan.
Oo.
Nag-assist assist siya doon. So, kumikita-kita si Papa.
And so, nag-aral ka sa La Carlota.
Elementary school, La Carlota Elementary School. Nag-grade 6 ako doon.
Nakatapos ka.
Nakatapos po ako.
Okay, ang high school mo.
Doon din po ako nag-high school, La Carlota City High School, yes.
Na-finish mo ang high school. And then, nag-nursing ka.
Bumalik ako ng Maynila.
Sino ang nagbayad ng nursing tuition mo?
Nung bumalik po ako dito sa Maynila, doon sa isang kapatid naman nung dati kong tinirahan, kay iba naman pong auntie to ng mama ko.
Magkapatid ba sila ng...
Magkapatid nung kapatid nung tinirahan ko nung bata pa ako.
Oh, oo. Pumunta ka roon. Anong trato sa'yo? Okay naman.
Okay naman, tita, kaya lang sila kasi may mga sakit na diabetes. So, kung ano yung kinakain nila, isang platitong kanin ka, dapat ganun lang din ang kain mo. Hindi ka na pwede magdagdag.
<laughs> But you were studying. Sila ang nagbabayad ng tuition nyo.
Hindi po. I have a brother who is already in military, yung Kuya Mario ko.
Sino? Oo.
And then, I also have a sister who doon naman sa isang kapatid din, na tatlong magkapatid po yun eh, ng auntie ng mom ko.
Oo.
Mayroon siyang, parang may trabaho siya doon sa janitorial services sa Camp Aguinaldo eh. So, mas ano siya, mas nakakaangat siya sa akin. Pareho kami nag-aaral sa Ortañez.
So, tulong-tulong yung dalawa mong kapatid, to help you.
Tulong-tulong. Yes.
Nagtulong ba yung auntie ng mami mo?
Hindi po.
Hindi. So,
Pinatira lang ako sa bahay nila.